Hi guys, ngayon welcome sa panibagong video sa Chrisjohn Garden. So ngayon guys, meron tayong bisita ngayon dito na from Bulacan po si ma'am, no? Tama po.
Hindi. Sa Spain.
Ah, from Spain. Ayan po.
Oo, kararating lang ni ma'am.
Kararating lang po ni ma'am. From Spain, nandito po siya ngayon. Ito po si mama. Namimili po siya ng mga bougainvillea na plano niyang dalhin sa Spain. Ayan. Ito po. Hello po.
Hello.
Ayan. Ayan po ma'am. Ano po bang variety?
The, the, this one it's uh, small flowers, not like this.
Yes po. Ah, ah, mas malalaki po ang blocks po nito.
But yeah, but this will be a tree or or winding.
Ah, ano po siya? Siya po yung gumakalat. Yung gum- ganito po siya ma'am. Oh. Hindi po siya nagiging puno.
Ah, okay.
Ito po siya. Luma, ah, kumakapal po siya yumayabong.
That white one.
Yes po.
I like it.
Ito po yan siya.
Okay, you take one, this one, so we can.
Ah, yes, akin na po ma'am.
And this, uh, and this is also what is this? So what, what the I D?
Um, ano po to? Blue Moon?
Uh,
Ma! Ma! Blue, no, Blue Moon to, di ba? Blue Moon. Ayan.
and this yellow?
Yes po, ma'am.
What is
Ah, uh, Bloody Mary po. Ah, uh, this is uh, red.
the flower is red.
Red po. Yes po, ma'am.
Okay.
Paano niyo po siya maano, ma'am? Ah, so guys, kasi plano ni ma'am na dalhin yung mga mabibili niya dito sa Spain. Hindi kayo maano, ma'am?
Yes.
Hindi kayo mahirapan mag magdala sa ano? Sa
No, it's not hard for me because I will put it in my suitcase.
Oh.
Eh,
Akala ko po kasi pag mga ganyan kailangan ng mga ano, permits.
yellow one. This one is two kinds.
Yellow. Yes. Ah, ito po ma'am, isa lang po to. Ah, kaya lang po siya dalawa, dalawang puno po siya.
Uh, I, uh, this other one and this one also.
Yes po. Yes po. Dalawang puno po siya.
I, I like the ye- yellow, yellow, yellow.
Ma, lemon yellow, meron, mer meron ka ba dyan? Lemon yellow yung gusto ni ma'am. Tapos yung mga doble ang kulay. Ayan, yung mga ganyan. Ayan, ma'am. Oh. Yung bit-bit po ni mama.
That's two colors.
Yes po.
Okay. What what's the I D?
Arjuna.
Arjuna po.
Okay.
Ito po ma'am, itong yellow po na to. Kunin po natin.
Okay.
Okay po.
But I like yellow, yellow.
The floor so deeper.
And what the I D of that?
Ay, ito sa agenda. Agenda.
Jinda yellow.
Oo.
And that one, the small one with
Red apple.
Ah, maghanap tayo, mahanap tayo ng makapal ayun, no?
variegated.
Maghanap tayo ng, ma- ng malago, ma'am.
I love your flower. Flower, it's so pretty.
<laughs>
Sabi na, no, don't.
Ayan.
Ma'am, ito, ma'am, oh.
Ayan po, ma'am. Mas ganda po siya. Ayan.
What's the I D?
Ah, red apple.
Okay. And uh,
Roma variegated.
Roma variegated.
I have it already.
Wala.
Wala pa po. Eto, ma'am. Baka gusto niyo po to.
That's butterfly.
Ah, bidadari po, ma'am.
Hindi. Bidadari.
Bidadari. Para pong butterfly yung bulaklak niya, pero iba po siya doon sa may ano, butterfly.
Ayun ang butterfly.
Eh.
Meron po butterfly dito na yellow at saka orange.
Ayun, meron pong yellow na butterfly saka orange.
And this, what, what variegated is this? What I D?
Golden picture.
Golden picture po.
I I I like that because it's become yellow.
Yes po, ma'am. The leaves.
The the leaf.
Ah po, ma'am. Yung dahon niya po.
Okay.
Ito po, ma'am. Wag na po itong bidadari. Ito po, yung ganito na, ano, ah, Caporiano. Ah, variegated din po yung mga dahon niya. Ito, or like orange.
No.
Ayan po, orange po sa harapan niya, ma'am. Yan.
Ah. But the flower is uh,
Ay, hindi po siya, ah po, maliliit lang po siya.
small.
At saka ano po siya, ma'am, hindi po siya yung uh, ganito na bukadkad, yung malalaki po yung ano.
Ah.
May hugis po yung ano niya.
Mm.
Yung box niya. Gusto niya po ba yan, ma'am?
This this one is two color.
Yes po yung ano, butterfly. Splash butterfly po.
Ah, this one.
Yes po. Ito po yung splash butterfly.
What more? I like yellow, yellow, like uh, eggs.
Oh. Ito, ma'am, yung ganito, yellow ang ano, ang variegated ang dahon niya, ma'am. Or yung flower niya ang yellow, ma'am, gusto niyo?
Yes, yellow.
Yellow flower. Ito, ma'am. And variegated din po yung ano, yung dahon niya.
Uh, oh, when it's come big, like uh, white hair, uh, this one, no?
At agenda.
Yeah, like that.
Like this, Jinda.
Agenda ang tawag yun. May variegated ang dahon.
Mm-mm.
Ah,
Ayan, ma'am, ang ganda.
mm.
Mm, ito, ma'am, Christina.
Butterfly.
I like that one.
Ang ganda nito, ma'am. Ayan.
Christina.
Yes.
Eh, orange sorbet ang isa.
Maganda siya, ma'am.
Tapos, orange butterfly, tsaka yellow butterfly.
Yellow butterfly. Oo, ma'am, yan. Maganda.
Uh, it's it's flower.
Ilagay ko lang doon.
Uh, flower. How many times the flower? I have one. What is this? Uh, last time I come here, I bought uh, uh, ice cream,
Anong ice cream? Ah,
uh, magic ice cream.
Ah, magic ice cream.
ito, ito.
He flower two times.
Oh, ang continuous, ang continuous, uh, always continuous.
Magic ice cream.
Yes, because we have summer and what is this? In Spain, she flower two times.
Two times lang. Bakit hindi masyadong mainit doon?
No, where I put it's not too hot.
Ah.
But Continuous flowering.
Oo. Oh,
Yeah, because we have,
Dito, dito po sa amin, ma'am, marami po ang bulaklak ang Magic Ice Cream.
grabe.
Ah, tuloy-tuloy po siya, continuous po ang bulaklak niya.
yeah. And Mister and Missus I like also.
Yes po, ang Mister and Missus po, isa po yun sa mga masisipag mamulaklak na bougainvillea, pati po yung bridal white.
Ah, you got, uh, what is this, Mister and Missus for me?
Yung splash, ma. Ito is, ah, like this, ma'am.
Oo. Ipasa mo na lang sa, sa kanila.
Ah, I like that. That's Mister and Missus I like that.
Ano po siya, ma'am? Iba po siya sa Mister and Missus Opo.
Plus,
Iba po siya sa Mister and Missus Ang splash po kasi is halo po yung pink and white.
uh, like, yes.
Ang Mister and Missus po kasi hiwalay po yung white saka pink.
But this can be a tree?
Yes po, lumalaki po yan siya ng puno po, ma'am.
Uh, uh, yeah. Okay. I like that.
Ito rin po, ma'am, isa pa, Chitra cream. Nagiging ano din po siya.
Mm,
Ah, kung alam niyo po yung family ng Chitra, ah, nagiging puno din po to.
yeah.
Kasi po yung kulay po ng bulak.
I don't know if I have this one.
Nag-iiba-iba po ng nag-iiba-iba po siya ng kulay, ma'am.
Yeah, I know. Uh, because I saw it.
Hmm.
Okay.
Saan po, ma'am, ang ano? Wag na po to. Et,
I don't know. But I like this one.
okay, ito po. Hanapan ko po kayo ng maraming bulaklak na Chitra dyan. <laughs>
And this one, what is the idea of this?
Ano po yan, ma'am? Ah, ano po nakalagay po dyan, ma'am?
Lemon?
Ilagay ko na doon yung mga nag nag iba, be.
Oo.
Mamimili na lang si Ma'am Bi, ha.
Oo, mamili na lang si ma'am.
Meron pa red silver red dito.
Basta gusto ni ma'am yung mga maraming bulaklak, yung masisipag. Di ba, ma'am, yung mga masisipag mamulaklak?
Yeah.
Oo, ma.
Pero yung ano, be, yung ito be, orange, itong orange cocktail, be, ang sipag-sipag ng bulaklak yan ay.
Oo. Ipilian mo si ma'am pati, pati doon.
But why I like yellow, yellow. That one yellow, yellow.
Yellow, ma. Mga yellow, mga ganito.
Ah, ito kay Tonto. Ito, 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 ito.
Ah, ito, ma'am.
That's the color.
Yes po, ma'am. Ah, ano po siya, ma'am? Actually, sa pagbigin, pagkabago pa lang po yung bulaklak niya, yellow.
Yellow.
And that, that kind yellow is the same as this?
Then, pagpahulog na po, iba po, magkaiba po sila.
Na, no. Sige, ako na lang bahala. May, mayroon na may-ari niyan eh. Ano ko na lang.
Okay.
Taga, kasi taga rito, taga rito naman kasi yan, ma'am eh.
May may-ari na po kasi.
Okay. <laughs> You can deal. Negotiate.
Hanapan ko siya. Kami ko niyan, may hahanapan ko lang siya dito. Yung talagang ano pa lang.
Ito.
Kasi minsan lang kasi ma'am, siyempre na makabili ka rito tapos gano'n sa ibang bansa. Diba? Pili, pili niyo dito ma'am yung mga gusto niyo. Kung gamay lang ni karon pwede ni makarga nila be.
And this one, what is this?
Mm-mm. Ah, splash din po siya, ma'am.
Ah, I have it already.
Opo, yes po. The same po siya.
This one also.
Yes po.
Oh, this one looks good, eh?
Um, ito ma, na- maganda po to. Variegated po yung dahon niya.
Yeah, and it can be three.
Red. Yes po.
Yeah, ah, nice color.
Dalawa na to ah. Dalawa na to.
Oo. Ito, to, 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 to.
Dalawa na to.
Mm. That one there, uh, that one there, uh, with pink and variegated leaves.
Ito pa po, ma'am.
That one there. What's that?
Where, ma'am? Yellow, variegated na yellow, ma'am?
Yeah. No, the leaf, the leaves is yellow, but the flower is pink.
The flower is pink. Ah, wala po kaming rooted sa ganun, ma'am. Sa grafted lang po.
Ah, that's stuff.
Opo, sa grafted po. Bidadari. Yung ganito, ma'am.
Ah, I think I I have it. No.
Ah, meron na po doon.
Yes.
Okay po. Tanglong, ma'am. Alam niyo po yung tanglong?
Yeah.
Yung sarado po yung bulaklak niya. Ito po, ma'am. Meron po tayong pink dito na tanglong.
Mm.
Gusto niyo po ba ng tanglong? Meron din violet nito saka ano, light pink.
Like pink.
Opo. Then, meron din pong dark one. Kung alam niyo po yung dark one, yung violet po na violet.
Very good. Yes.
Yes. Isama po natin siya para ano. Ito po, iba po to. Ito po yung tanglong.
Okay. I No, this one only.
Okay po.
I think I have uh, this one. I don't know yet, but I think I will keep this one.
Okay.
One only.
Et, yes, ito po.
And this one, what I give it?
Ah, uh, ano po siya? Ah, uh, ro, hindi ko hindi ko po sure kung Roma or kung yellow po yung bulaklak niya.
Oh, I like if it's yellow.
Eh, tanong ko po muna. Ma!
Mm.
Yellow ba to? Ah, yellow daw po, ma'am. Ah, yellow wonder, ma'am. Yellow po siya.
I have it there.
Wala pa po.
Okay, okay.
Yellow wonder. Ah, gusto niyo, ma'am, yung yellow yung dahon saka yellow yung bulaklak. Okay. Dito, ma'am, uh, more on mga grafted po.
You know, like that, that like it's that one, that one, yellow and uh, and pink.
Gusto niyo ba ng ganun, ma'am? Meron doon sa grafted, ma'am, na medyo maliit.
Huh?
Kaso grafted siya, ma'am. Okay lang po ba kung grafted?
Oh, I, I, if the size is good, yes, because uh, it's not delicate for me to buy crafted.
Ah,
It's
okay. Okay po, ma'am.
I I don't know. This one I have this one.
I-ano?
I like this.
S S B. Ah, hanap pa, hanap ko po kay mama. Sige po.
Okay.
S S B, saka Pink Panther.
Yeah, I like this.
Basta mga, sa mga maliliit lang po, no, ma'am.
Yeah. Uh, no, no, no.
Para hindi po kayo mahirapan magbitbit.
It, I will not beat beat. I put it in my suitcase, and you are going to deliver it.
Yung suitcase, po.
This one I like this. Uh,
Yan, sige po.
ah, they have also white.
White. Yes po, ma'am. Ano po sila? Partner po silang dalawa.
Ah.
Ah, uh, pink saka white po talaga yan.
Mm-hmm.
Hanapan ko po kayo ng ano.
Okay, this one, eh? I like this.
Eh, itong white, ma'am. Gusto niyo rin po itong white?
Okay, if there is, I will try.
Okay.
<laughs> I have, I have no.
Okay po. <laughs> Hanapan, ay, ano ko po kayo.